Welcome to Brian Tech.
Alright mga katek, welcome back sa ating channel. So meron akong ipapakita sa inyo or merong ituturo ako sa inyo kung paano tanggalin ang kahoy na nakaipit dito sa hole saw na madali lang, na hindi kayo nahihirapan. So let's go mga katek, tanggalin natin ang nakaipit na kahoy dito sa hole saw. Alright mga katek, ito na, tanggalin na natin ang kahoy na nakaipit sa hole saw. So unang step mga katek, kumuha tayo ng dalawang screw na matataas. Yung ganitong screw mga katek, mataas, dalawa. At dito natin siya ilalagay, ganyan. So ang gagawin natin mga katek, ating i-screw para tataas ang kahoy dito sa loob. Yan, i-screw na natin paloob mga katek. Okay mga katek, next. Ang next screw na naman ang ating ipasok. Natapos na natin ilagay ang unang screw. So ito na ang pangalawang screw. Kasi dalawa po ang ating ilalagay, left and right po na screw, para tumaas ang nakaipit na kahoy sa loob ng hole saw. Okay mga katek, yan, lumabas na ang kahoy sa loob ng hole saw, nakausli na. Yan, tumaas na siya. So ang gagawin pa natin mga katek ay ating pang i-screw papasok ang dalawang screw para lumabas talaga ang kahoy sa loob ng hole saw. Ayun o mga katek, lumabas na. So kunting-kunti na lang mga katek at makukuha na natin ang kahoy.
Ayun mga katek, so atin nang matanggal ang kahoy sa loob ng hole saw. So atin lang ikutin, ikutin pataas. Ayun, natanggal na natin mga katek. Ganyan lang kadali pagtanggal ng kahoy sa loob ng hole saw na nakaipit. Dalawang screw lang ang gamit ko mga katek. Ganyan lang, napaka-easy lang mga katek. So gawin niyo kung anong ginawa ko, sundin lang niyo lang mga katek. Yun, natanggal ko na. So yan lang mga katek, at salamat sa panonood.
Thank you for watching.